Pera! Ano pa kasing sasabihin mo? Nakakataranta ka naman.
Narinig ko na kanina sa club sila Don Paco. May pinaplano silang masama kay Totoy. Dahil hinaharangan niya yung illegal gambling business nila. Huh? Kailangan ko nang umalis. Delikado yung pagpunta ko dito. Sige na, Jen.
Balak niya akong patumbahin dahil hadlang ako sa kanila.
Ay, hindi naman to basta-basta laban lang. Ano to, suntukan? Ito'y gera to.
The engagement party has been set. Fully paid ng venue.
An engagement party? While we're at war?
This is not just a party. It's a declaration. Na kahit anong nangyayaring kaguluhan, this family will not back down.
Pag-usapan natin ang mga plano nyo para patumbahin ako.
Lasing ka na ba?
Binibigyan ko kayo ng twenty-four oras para ipasara ang mga illegal gambling businesses ninyo.
Plano natin. May meeting si Totoy ngayon kasama ng mga grupo. At sigurado ako, pinaplastic lang nila ngayon si Totoy. Siyempre, di ba? Hindi nila ipapahalata na may mga plano silang hindi maganda laban sa kanila.
Bakit ka nakipagkita kay Jet? Ah! Ha?
Matagal na kami dito. At ikaw, bagong salta ka lang.
Let's mind our manners.
Sabihin niyo yan kay Totoy. Kasi, ipinanganak itong dukha at walang alam.
Totoy! Hey, hey, hey!
Hello, Carlo. Pwede bang, uh, pwede bang pakibantayan mo ang anak ko?
Kahit wala akong pera at puwersa, haharangin at haharangin ko yung mga taong tulad mo. Ang mga salot na tulad mo, ang dumudungi sa Pook Paraiso.
Nilabag mo yung patakaran ko eh, no? Pera. Hubad! Alam mo anong babae na to? Ha? Six chambers? Ha?
One bullet.
Sandali, sandali. Hindi natin kailangan umabot sa ganito.
Tama si Don Aurelio.
Ano, Totoy? Kakasa ka ba?
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagaro man ang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dalangalay, mga salot. Mga katawan na tatapal ng bakal. Wala tayong labang kung kaman sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Sumigaw ang kalupa ay gumalaw. Siya ang magiging laso kapag kanilang balutin, balutin ang palaso. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo. Puso man dirigma, di papadikta. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang palat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali, mga gawin ko yung nabura. Ako nang magpapalakad, ako yung nakatira. Para kitang bimbo, pagkato sa mga sa ayuntamiento. Teka lang, sino tong nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Kaya ko bang ibahagi, huwag ka nang pumapel. Ngunit ang seto ng gawa sa papel. Susumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugo. Pusong mandirigma, di papadikta.
Dami mga buhay na wala sa pagkape. Mga bayan hindi mailibig mga pero may dalawang lupit ang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukaw, liwaliwag sa wagasay na naiwawagayway na rin at na tatlong bituin sa araw. Sa mataas tayo rin makisama. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnayan. Magbalik ang mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga naslaot. Bago mapunta na tayo mga salo. Maghintay ka lang ng mga Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw, nagugulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Tama si Tito Arco. Hindi natin kailangan magpatayan. Siguro yun yung nakasanayan niyo dito sa Pook Paraiso. Pero isipin niyo, kung lahat ng mga nasasakupan natin nag-adik at inubos yung pera nila sa sugal, saan kukuha ng pera ang mga tao? Eh di nalugi lang kayo. Habang buhay na lang ba kayo magtatago dito sa Pook Paraiso? Dahil illegal yung mga ginagawa niyong negosyo? Ano?
Malaking mawawala ang kita namin, Totoy. Paano namin maibabalik lahat ng ginastos namin?
Puro na lang kayo kita. Nung pinatay yung ama ko, pinangarap niya na umunlad ang Pook Paraiso. Ipinagkatiwala niya ang pangarap na yun sa akin.
Sige, pumunta ka doon. Oh. Tutok mo! Doon ka!
Bilis!
Doon ka! Yeah, sige! Maglaro muna tayo ngayon. Hmm, ganito ha? Kapag nanalo ka, patatawarin kita. Ha? Pero pag natalo ka, sorry na lang. Oh. Game? Okay sa inyo yun, di ba?
Sige, tutok mo! Do it!
Hindi ba nagkaisa kayo noon dahil kay Don Pedro? Kung nirerespeto niyo yung ama ko, rerespetuhin niyo yung huling kahilingan niya.
Sige, Totoy. Pagbibigyan ka namin. Pero respetuhin mo rin kami. Alang-alang kay Don Pedro.
Don Paco, come on, put it down.
Do it! Itutok mo! Ayaw mo, ah! Kailangan ko pang bilangan to eh, no? Sige. Isa! Dalawa! Tatlo! Tatlo!
Hinding-hindi ko makakalimutan na ginawa mo sa akin, Totoy. Tandaan mo, hindi ka si Don Pedro. At kayo, mga duwag kayo, nagpapauto kayo kay Totoy Bato? Wala na kayo respeto sa sarili niyo niyan, ha?
Irerespeto lang nila ang kahilingan ng kapatid ko. Don Paco, I suggest magpahinga ka muna. Mukhang may high blood ka.
Mga buwisit! Mga hangal! Ano, magpapauto kayo rito kay Totoy? Alam niyo man ang gusto niya lang mamuno sa Pook Paraiso. Binabaliwala niyo na ba lahat ng mga sinakripisyo natin? Ha? Anong klase kayo?
Let it go, Don Paco.
Maswerte ka pa rin, ah. Maswerte ka. Hmm? Swerte niya, no? Kayo kaya maswerte kaya kayo. Sa susunod na may lumabag sa patakaran ko, maglalaro tayo ulit. Ha? Pero sisiguraduhin ko, puno na ng bala to. Naiintindihan niyo ba? Yan! Very good! Oh, back to work! Swerte ka talaga, eh, no? Isa lang bala, eh. <laughs> O ano? Back to work!
Kung ako sa'yo, Don Paco, makinig ka na lang sa amin. Sayang naman lahat ng pinaghirapan mo. Kung matatapos lang dito.
Hindi pa tayo tapos. Tandaan niyo ang araw na to. Hindi pa rin tayo tapos, bata.
Talagang magkikita pa tayo. At sa susunod, wala nang usapan na mangyayari.
Tara!
Hello, Carlo.
Nico, may importante akong impormasyon. Pwede ba tayo magkita?
Eh, hindi ba pwedeng sabihin na lang dito sa telepono?
Hindi, mahirap na. Sensitibo ang impormasyon. Kaya kailangan natin magkita agad. Tungkol to sa anak mo.
Sige. Sabihin mo lang sa akin kung saan ako dapat pumunta.
I'll send you my coordinates. Kailangan natin magkita kagad. May buhay na nakasalalay dito.
Nay!
Salamat po.
Ano yun? Ito yan.
Ibigay po ni Totoy,
Wala naman po.
Kompleto yan.
Welcome ho.
Totoy Bato, maraming salamat po sa pagbibigay niyo po sa amin.
Nay, ingat po kayo.
Thank you po. Salamat po. Maraming salamat.
Thirty-seven, thirty-seven, thirty-seven.
Toy, huwag mo nang pansinin yan. Small time na lang yan ngayon. Lahat ng pondo natin sa legal na negosyo na pupunta.
Kahit sumunod ang mga don sa mga patakaran ko, hindi pa rin makakawala ang mga tao sa bisyo nila.
Isa pa, ano ba yan?
Mga kaibigan, nakikiusap po ako sa inyo. Itigil niyo na ang bisyo na sumisira sa buhay niyo. Sa buhay ng pamilya niyo. Ilang taon na kayong naaalipin ng bisyo na yan? Punta po kayo dun sa tent namin. May livelihood program kami para mabigyan kayo ng mas matatag na hanap buhay.
Bakit? Saan ba galing ang pera ng mga Perez? Di ba sa sugal?
Carlo? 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 Carlo?
Monte! Sandali! Si Carlo to!
Carlo? Pasensya na!
Ano ba? <laughs> Ibang-iba ka! Talagang hindi pa rin nagbago. Ang lakas pa rin ang katawan mo, tantalas pa rin ang isip mo. Langya, binali mo ata yung ribs ko.
Oh, pasensya na. <clears throat> Maraming salamat ha. Kahit mahirap, eh, nakipagkita ka pa sa akin dito.
Pasensya ka na kung dito pa tayo nagkita. Confidential ang impormasyon. Malakas ang galamay ng mga kalaban mo.
Huwag mo kaming pakialaman. Ano bang alam mo, Totoy? Hindi ba? Umalis ka dati. Iniwan mo ang Pook Paraiso kung kailan kailangan kailangan ka ng mga tao.
At saka bakit mo ba ito ginagawa, ha? Tatakbo ka ba sa eleksyon? At paano mo lalabanan ang korupsyon at mga bisyo na nagpalubog sa bayan natin? Ah, para ka lang si Don Pedro. Biglang nawawala, nagkukunwaring patay dahil naduduwag.
Lahat gagawin ko para sa anak ko.
Sino mag-aakala na tatay ka pala? Yung stalker ni Dwayne, hindi lang to basta-basta stalker. Lahat ng lakad ni Dwayne, nakabuntot ang isang motor. Hindi alam ni Dwayne at ang mga tauhan niya eh. Sinusundan sila.
Alam mo ba kung sinong nagutos ito o sinong mastermind? Ano?
Wala pa to sa data namin. Nico, ingatan mo yung anak mo.
Hanggat nabubuhay ako, hindi ko hahayaang mapahamak ang pamilya ko. Alam ng Diyos yan.
<clears throat> Mag-ingat kayo. Dahil maling galaw mo lang, pwedeng mawala ang anak mo.
Hindi ko po kayo masisisi kung hindi niyo ako mapagtiwalaan. Kung hindi kayo makikiisa sa plano kong paglilinis ng Pook Paraiso. Siguro dahil bagito lang ako at wala pa ako napapatunayan. Dahil hindi ako makapangyarihan tulad ng aking ama at gaya ng ibang mga don. Pero handa po akong itama ang buluktot na sistema sa Pook Paraiso. Dahil mahal ko kayo. Gusto kong umahon kayo sa kahirapan. Gusto kong makawala kayo sa bisyo niyo. Gusto ko pong tulungan kayo. Oo. Sa simula nanggaling yung pera ng aking ama sa iligal. Pero mula nung namuno ako, tinama ko po ang mga mali ng ama ko at ng mga ibang don. Hindi ako santo. Hindi ako demonyo. Gusto ko lang gawin ang tama at nararapat. Ngayon hindi ko po ito kaya mag-isa. Kailangan ko po ng tulong niyo.
Ma'am, ito na po yung pinabibigay na imbitasyon galing kay Sir Oli.
Salamat, makakaalis ka na. Engagement party, pero hindi ako invited. Well then, I'll just give them a spectacle they'll be talking about for years. Ihahanda ko na ang smoke machines. I will bring out the drama, and I will give them a show that they will never forget.
Nagsusumigaw kay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Rocky! Tama na yan!
Sila yung naghalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit kulang?
Rocky, ano ba? Tama na!
Piera, sumagot ka please. Ano kaya nangyari doon?
Kailangan natin mag-usap. Para sa anak natin.
At ano nangyari kay Dwayne?
Merong gustong pumatay kay Dwayne.
Siguradong si Totoy lang yan eh.
Hindi, hindi magagawa ni Totoy yun.
Gaano katagal pa ako maghihintay? Hanggang ngayon, buhay pa rin ang Dwayne na yan. Look at this, huh? Look at me. Look what he did to my face.
Alam mo naman may pangalan si Congressman Dwayne. Kailangan nasa tamang tiyempo.
Business routes ng Perez, security. Give me all the juicy details. At siguradong mapapatumba natin si Totoy Bato.
Oo naman, Don Silvio. Hindi man ako papayag na utuin ako ng inutil na yan. Dalawa lang tayo. Kaya na natin patakbuhin ang Pook Paraiso.
Darating tayo dyan.
Sir.
Kaibigan ko si Piera. Dadalawin ko lang naman siya.
Wala si Piera ngayon. Absent po siya.
Ikaw si Jet, tama ba?
Oo.
Pasensya na. Awol si Piera ngayon. Hindi na siya pumasok nung kinausap mo ulit.
My friends, thank you for being here today to commemorate the day that my beautiful wife and I become one. Have fun, enjoy everyone. Thank you.